Ma, nakausap ko na si Uncle Boy. Aabangan niya na tayo sa bus station. Ready ka na ba, Ma?
Parang... Parang hindi ko matanggap na aalis na tayo sa bahay nito. Ikaw naman kasi, hinahina mo. Jenna, ito na yung jewelry box mo.
Saan tayo nilimas mo na ito kagaya ng ginawa ninyo sa bank account ko? Sabi na nga ba eh. Pero okay lang po, tita. Iaambag ko na lang po yung mga alahas na hawak ninyo sa pagbabagong buhay ninyo.
Jenna, Mabel, sana mapatawad ninyo ako sa mga kasamang nagawa ko sa inyo. Aalis na kami. Magpapakalayo-layo. Babalik na kami sa probinsya. Doon na kami magsisimula muli.
Tato kita.
Bahay natin.
Ate, nandito na tayo. Thank you po. Po. Ate, may problema po ba? Hindi po ba kayo masaya? Ang bigat-bigat.
Ang paborito mong vegan longganisa with egg and garlic rice.
Naaalala mo pala? Eh, Diyos ko, ikala ko tuluyan mo na akong kinalimutan eh.
Naku, paano kita makakalimutan eh? Di ba sa vegan nga tayo unang nagkaibigan?
Arvin, ang corny mo pa rin. Ano ka ba? Eh, kumain na lang tayo ng almusal.
Ano yan?
Gutom lang yan. Sarap ba to?
Oo, ako nagluto niyan. And sana magustuhan mo.
Hmm.
Tama na. Luna, kainin mo na.
General?
Ate Mabel.
Ano kayang naisip ni Jenna after nung ginawa sa kanya nung Arvin na yun at nung matapobreng nanay na yun ni Arvin? Ako, may extension pa kayong love story nila. Ay, wait. Only Hiroshi and Jenna, not Arvin and Jenna. No, X.
X talaga.
Ah, すいません。Ah, Arvin was here.
Um, yes. He was here a while ago.
Where is Jenna?
Ah, uh, Hiroshi, uh, we don't know eh. But she, ano, she left with Arvin. Maybe they visit the old house of Jenna.
すいません。Excuse me.
Hiroshi, wait! Hiroshi!
Jenna, salamat ha. Kasi binigyan mo ako ng pagkakataon na magkita tayo dito. Alam ko na malaki yung kasalanan namin ng mama ko sa inyo ni Ate Mabel.
Okay na yun. May pinagsamahan naman tayong dalawa eh. Ito na yung closure. Diba? Ano siya? Uh, Arvin, good luck sa paghahanap ng malilipatan ninyo, ha?
Jenna, Jenna.
Ano?
Pinapaalis mo pa rin kami dito? Ikala ko ba okay na tayo?
Ano? Arvin, okay na tayo dahil nag-sorry ka na sa akin. Pero hindi ibig sabihin nun na absuelto na kayong dalawa ng nanay mo sa ginawa niyong kahayupan sa amin ni Ate Mabel. Ano? Kala mo mauuto mo na naman ako? Ha? Aalis na ako, please.
Ah, ganun ah. Pwes, magsasama tayo dito sa ayaw at sa gusto mo! Dito sa bahay na to!
Arvin, masakit! Hiroshi, stop! Ano ba kayong dalawa? Tama na! Yamete! Hiroshi, stop! No, no, no! Stop, stop! Hiroshi, please. Please, please stop, please, please.
Ah. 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 Ah.